Idol, pabor ka ba na magkaroon ng permanent evacuation sa bawat barangay?
Dapat lang na may permanente na evacuation center para lahat ng mga naapektuhan ng bagyo, ano man ang kalamidad, eh, iisa ang pupuntahan at iisa rin ang pupuntahan ng mga ibigay na relief. Yun lang.
Dapat lang na magkaroon ng sariling evacuation center kasi lagi naman binabaha.
Opo, dapat ano, magkaroon na tayo ng sariling evacuation center dito sa lugar, kahit anong lugar po, saang lugar po sana para ano, hindi na po mahihirapan yung mga kagaya namin sa iba na laging ano, laging yung ganito, yung laging <laughs> may mga bagyong dumarating, ang hirap naman po. Lalo na yung mga ibang walang sariling ano, tahanan o kaya laging nababaha tuwing may bagyo. Dapat may sarili ng evacuation. Kasi minsan, kulang yung ano, kulang yung mga evacuation sa mga ibang lugar tulad sa mga Coliseum, crowded po siya. Hindi po kaya. Kaya yung iba kawawa, walang masisilungan. Kaya dapat magkaroon sana ng gano'n.
Pabor na pabor po para 'pag sakaling yun nga, 'pag may mga sakuna, bagyo ganyan, may malilipatan na ba na anong tawag dito, na komportable yung mga tao, ganyan.
Maraming salamat.